Oh, good morning. Ang ganda ng saging ko, mga friend, oh. Napakalaki. Ayan, oh, laki-laki. Laki-laki ang saging ko. Ayan, binili ko yan. Yan, mga friend, ang aking saging. Nagpunta ko ng palengke. one hundred twenty yan, mga friend. Ayan. Gusto ko kasi kumain ng saging. Kaya ako'y bumili. Pero ang ganda. Lalaki-laki, oh. Napakalaki ang isang piraso. Yan. Yan ang saging ko. Napakagwapa ang saging. Yan, sarap-sarap yan. Sawsaw sa bagoong. May bagoong ako dito.
Malog daw ma.
Ha?
Itlog.
Yan, sarap ang saging.